So, oh, hello guys. Ibang level na to guys ha. Ibang level na ito. <laughs> Nandito kami ngayon sa Tagawisan. Magtagalog kita. Kung <laughs> Mag Tagalog. Tsunami sa Tagawisan <laughs> di arao. Bisa Bis asa to man. <laughs> Kasi bisa asa to. Hmm, nari mi dali. Ha? Nag-pray ka? Ha? Huh? Nag ka? Lord. A Keep us safe, life. O Lord, in Jesus' name. Amen. So, ayun. <laughs> naibutan kayo dari Ooh. ang friend ni Koan. Shout Samaritan out, Kiki. Tu ara dito, tu ara. Nagtanaw ya pun sila sa mua. Ah. Nagtanaw kung kabalo bagi na yung mabugsay ni si Jise. Ganina sa tura. Ay, galing na sa tura ito so, yung dito oh, napoy na mingwit dito basin unya ang kita ma napoy na mingwit ito basin unya po lamon po na nilagbang ka pare sa mga ah. so, ayun mm -hmm. mm -hmm. ikilig ko ikilig <laughs> ayun sama ni sama ni sama ni <laughs> kita ko oh. yeah. Ay anak lagi oh. Na bari di anak bumbong Duterte. Duterte ta. Grabe experience bye Salamat kay Lord. Kayo, Lord. So I'm going to labay-labay na because Because we're in Bye. I love you, Lord.